Kumusta, kaibigan? Alam mo, mukhang hindi gaano paborito ng marami sa atin ang repolyo, di ba? Pero malay mo, pagkatapos natin pag-usapan ito, baka magkaroon tayo ng ibang pagtingin sa kahalagahan nito. Sa ating video ngayon, pag-uusapan natin ang repolyo at ipapakita ko kung paano natin ito maaaring gawing mas masarap at mas sulit na bahagi ng ating pang-araw-araw na pagkain. Sama-sama tayo mag-explore at magkaroon ng bagong perspective sa mga benepisyo ng repolyo para sa ating kalusugan at kasiyahan sa pagkain.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Narito ang sampung benepisyo ng pagkain ng repolyo. Number one. Rich in nutrients. Para maboost ang araw mo, tara't simulan natin ang kwento ang repolyo. Alam mo bang mayaman ito sa sustansya? Vitamin C at K, folate at fiber. Parang party ng mga nutrients ang nag-aantay sa'yo dito. Hindi lang ito pangkaraniwang pagkain, kundi parang superhero ito para sa katawan mo. Ang repolyo ay isang nutritional powerhouse na maaari magdala ng iba't ibang benepisyo para sa ating katawan. Number two. Support digestion. Ang repolyo ay mayaman sa fiber na tumutulong sa pag-regulate ng bowel movements at pagtulong sa mas mabilis na pagdadaan ng pagkain sa iyong sistema. Kaya't kapag may nararamdaman kang paghihirap sa digestion, isama mo na sa meal mo ang repolyo at tiyak magiging smooth ang biyahe ng iyong tiyan. Ito ay parang taga-ayos ng traffic sa iyong gastrointestinal highway. Naglilinis at nagpapabilis ng takbo para sa mas efficient na digestion. Number three. Heart health. Ang repolyo ay isang tagapagpabuti ng kalusugan ng puso. Tumutulong sa pagkontrol ng ating presyon ng dugo at naglalaro pa ng papel sa paglaban sa ilang uri ng cancer. Punong-puno ito ng mga bitamina at nagiging parang personal na bodyguard para sa ating puso. Naglilingkod bilang isang love potion na may vitamin C, K, folate at fiber nito.
Kaya ang pagkakasama ng repolyo sa ating mga pagkain ay hindi lamang masarap. Ito ay pagbibigay ng kaunting pagmamahal at alaga sa ating puso. Number four. Cancer Prevention. Ayon sa mga eksperto at mga pag-aaral, ang repolyo, sa kanyang likas na yaman ng sustansya, ay nagtataglay ng mga kemikal na kilala sa kanilang potensyal na makatulong sa pagsugpo ng ilang uri ng cancer, kasama na ang mga nasa colon cancer at breast cancer. Ito'y nagbibigay ng pag-asa sa mga naglalakbay sa landas ng kalusugan dahil ang regular na pagkakaroon nito sa ating dieta ay maaari magsilbing depensa laban sa mga karamdamang ito. Sa simpleng pangangain ng repolyo, maaari nating ituring itong isang malakas na kaagapay sa ating laban kontra sa kanser. Isang lihim na tagapagtanggol ng ating katawan. Number five. Boost immune system. Para sa mga napapagod, handa ang repolyo na magbigay ng karagdagang lakas sa iyong immune system. Ang bitamina C nito ay parang isang personal na bodyguard na nagbibigay ng proteksyon laban sa iba't ibang sakit at nagpapakita ng vitalidad o kahandaan sa pakikipagsapalaran sa buhay. Ang repolyo ay tila isang superhero na handang magbigay ng depensa sa iyong katawan, tulad ng isang tangkang knight na laging nariyan para sa iyong kaligtasan. Kaya't huwag sayangin ang pagkakataon na gawing bahagi ng iyong araw-araw na pagkain ang repolyo para mapanatili ang lakas at sigla ng iyong immune system. Number six. Anti-inflammatory properties. Repolyo, ang iyong kaeksena sa paglaban sa mga sakit na may dalang superpowers na antioxidants at anti-inflammatory vibes. Parang squad ng mga bantay. Ang antioxidants nito ay parang superhero na nagliliparan sa iyong katawan. Nag-aalis ng mga masamang elemento na pwedeng magdulot ng sakit at pagkakabukol. Ang repolyo ay parang bitamina pack na tagapagtanggol. Nagbibigay daan sa iyong katawan para bawasan ang mga hassle na inflammation. Nagbibigay ginhawa at nagpapalakas sa overall mong kalusugan. Number seven. Pampababa ng timbang.
Para sa mga nagdidyeta dyan, kasama mo si repolyo sa pag-akyat ng ladder ng fitness goals mo. Mababa ito sa calories, kaya hindi ka mag-aalala na baka ma-overtake ng guilty pleasures mo ang iyong daily intake. Sa mataas na fiber content nito, para kang may personal na cheerleader na nagbibigay lakas sa iyong digestive system. Nagpapakiramdam ka ng busog at ini-enjoy pa ang journey mo sa pagpapabawas ng timbang. Kumbaga, si repolyo ang trusty sidekick mo na handang magbigay ng inspirasyon sa bawat hakbang mo para maging fit at healthy. Kaya't walang hesitations, isama mo na si repolyo sa iyong daily routine para maging syempre on track sa iyong fitness goals. Number eight. Pampalakas ng buto. Si repolyo, hindi lang masarap kundi may bitamina K at calcium pa na nagpapalakas sa iyong mga buto. Parang natural na kastilyo ito na nagbibigay ng matibay na proteksyon sa iyong skeletal system. Kumbaga, si repolyo ang knight in shining armor ng iyong buto. Handang dumepensa laban sa anumang challenges na pwedeng hamunin ng buhay. Kaya't hindi lang siya magiging malasa sa iyong kusina, kundi pati na rin ang tagapagtanggol ng iyong matatag na skeletal fortress. Number nine. Detoxification o pampatanggal ng toxins. Gusto mo bang magkaroon ng maliit na detox? Eto na si repolyo. May mga sulfur compounds na parang naglilinis ng bahay mo sa katawan. Para bang isang refreshing cleanse para sa iyong loob. Nililinis ng repolyo ang internal na environment sa loob ng iyong katawan. Nagbibigay ng bagong simula at kalinisan. Kaya't kung feeling mo kailangan mo ng konting refresh, isama na ang repolyo sa iyong menu para sa isang maliit na detox adventure. Number ten. Glowing skin. At syempre, ang repolyo ay hindi lang nagbibigay ng saya sa iyong loob, kundi pati na rin sa labas. Ang mga antioxidants at bitamina sa repolyo ay parang nag-aalok ng mini spa experience para sa iyong balat.
Imagine ang repolyo bilang iyong personal na skincare regimen. Nagbibigay ng natural na kislap at freshness sa iyong balat. Kumbaga, si repolyo ang iyong beauty secret na nagpapaganda, hindi lang sa loob kundi pati na rin sa labas. Kaya't hindi lang pagkain. Ito ay isang beauty treat para sa iyong balat. At yan mga kaibigan, ang kahanga-hangang benepisyo ng pagkakaroon ng repolyo sa araw-araw mong diet. Sino nga bang mag-aakala na itong simpleng gulay ay magiging health superstar? Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.